Ayun guys, nasa higa na ako, ayan, nakakumot pa ako. Para kasi akong ano, para akong, alam niyo, para akong magkakasakit. Kasi 2 days ago, may napanood akong video. O vlog, sabihin natin vlog. Vlog to ng isang napakagaling. Akala niya napakagaling, napakatalino. Basta, kayo na bahalang humusga kung napanood niyo yung vlog niya. Ito yung iko-content ko ngayon. Kasi masyado akong nayayabangan or na yung hindi ko masabi kung ano yung nararamdaman ko na ano ba yung rason niya kung bakit niya ginagawa yon. Pero ang pinaka biggest reason dyan is isa siyang napakalaking inggitero. Inggitero, guys. Ito yan. Kayo na bahalang humusga, ha. Hindi ko naman siya hinuhusgahan na yung hinuhusgahan ng, alam niyo yun, yung talagang isa kang ganto, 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 ganto. No. Ang content ko na to is kung makakarating man sa kanya is tanong lang, tanong lang. And bahala na siyang mag-isip sa sarili niya, no. Ito is itong vloggers na to, walang iba kundi si napakagwapo. Ay, napakagwapo. Si Makagago. Makagago, yun, no? You the biggest daw, the biggest. The biggest, ha? The big, ngayon, the biggest, sagutin mo yung mga tanong ko. Nainis ako doon sa vlog mo na tinira mo yung mga nagpo-poverty porn. Tinira mo si Foreign Germs. Tinira mo si King Lax. Tinira mo si Team Katagumpay. Oo, may punto ka na mali o hindi maganda, parang nakakaano tignan, kung iisipin mo talaga, nakakaano tignan yung tutulungan niya yung mahihirap, magpapakita sa video, tapos mas malaki yung kikitain. 'Di ba? Oh, yun, unang tanong yun, ha. Pero sa'yo na rin nanggaling na ikaw mismo nung una ginawa mo yon. 'Di ba? Yan. Ngayon, may nakilala kang, hindi ko matandaan yung dalawang sinabi mo na gumising sa'yo na yung pagpo-poverty porn is mali. Isa kang napakalaking ob-ob, kagaya ng sinasabi mo, ob-ob, tanga. Tsaka tanga.
Alam mo, siguro tinitira mo sila ngayon, si Foreign Germs, si King Lux, si Katagumpay, kasi masyado silang kinakagat sila o nagki-click sila sa tao. Di ba? Marami silang subscribers, so marami silang kinikita. Pero tumutulong sila. Di ba? Poverty porn, na poverty porn, pero hindi sila tumitigil na tumulong. Ang masama kasi diyan, alam mo, obob, ay obob, makagago. Ang alam mo, ang masama kasi diyan, yung ginawa nila yun ng tatlong beses, apat na beses, tapos tinigil nila. So, ibig sabihin, pinagkakitaan lang nila yung mga mahihirap nating kababayan, di ba? Pero hanggang ngayon, hindi sila tumitigil, lalo na si King Lux, si Team Katagumpay. Pero yung sinabi mo na kung tumigil na nga si Foreign Germs, oh, wala na akong ano doon. Pero si King Lux, tsaka si Team Katagumpay, hindi sila tumitigil. Hanggang ngayon, tumutulong pa rin sila. So, wala akong nakikitang masama doon. O hindi nila pinagkakitaan yung mga kababayan nating mahihirap. Tsaka, ito pa, ito pa, ito yung pinakatanong ko sa'yo talaga. Dito kita masusukat. Ob, ob, ay, ob, makagago. Alam mo yung tinira mo, Foreign Germs. Tinira mo, King Lux. Tinira mo, Team Katagumpay, nagpo-poverty porn. Bakit sila lang yung tinira mo? Kasi siguro sa kanila is makakalaban ka, may panlaban ka, di ba? Pwede kang sumagot kung anong ibabato nila sa'yo. Bakit hindi mo tinira yung nagpo-poverty porn o yung gumagawa ng mga ganun din video, kagaya nung pulis na si Jason Tesorero? Hindi mo tinira si Senator Manny Pacquiao. Hindi mo tinira si Senator Raffy Tulfo. Di ba? Kasi takot ka. Gago, eh, makagago. Di ba? Takot ka. Oh. Yan yung, dyan makikita yung, itong ginagawa ko sa'yo ngayon, gusto kong iparamdam yung ikaw naman yung binabanatan, hindi yung ikaw lagi yung bumabanat. Nakakagago kasi yun, makagago, alam mo ba yun? Di ba? Ay no, talagang parang magkakasakit dun sa napanood ko na yun, putik. Bumanat ka ng bumanat, mga mabababang vloggers, mga mabababang mga gumagawa ng poverty porn. Kaya ka ganyan, ito lang yan, paliwanag ko sa'yo. Yung dalawa, nagsabi sa'yo, o sinabi mong gumising sa'yo, sila yung humatak sa'yo pababa eh. Kung sinabi mong ginagawa mo na dati, yung ganon. Kung pinagtuloy-tuloy mo yon, hindi mo sila pinakinggan, eh di sana nandun ka na rin kung nasaan si King Lux, nasaan si Team Katagumpay, nasaan si Foreign Gems ngayon. Di ba? So, kasalanan mo yon.
Ikaw yung tumigil, ngayon titirahin mo yung mga nakakaangat na na vloggers sa paggagawa ng video, sa pagpo-poverty porn. Pero yung tinira mo, mga normal na tao. Pati hindi mo tinira yung mga senador na gumagawa ng ganyan. Yung pulis na gumagawa ng ganyan. Ob-ob ka talaga. <laughs> The biggest, the biggest ka pa, ob-ob ka naman. Di ba? Oh. Ang malayo lang talaga yung pag-iisip ni King Lax, ni Team Katagumpay kaysa sa'yo. Na kahit tinira mo sila ng tinira, binira mo sila ng binira, hindi sila nagpapahatak sa'yo pababa. Di ba? Ang sarap mong, alam mo yun, kung may kausap lang ako dito, tapos ikaw yung pinagkikwentuhan namin, baka yung kausap ko dito, napagsasampal ko pa. Dahil sa video mo, putik. Ob-ob. Ayun lang, yun lang yung gusto kong iparating ngayon. Yun lang yung gusto kong tanungin sa'yo na bakit yun lang tatlo yung tinira mo. Si Raffy Tulfo tumutulong din, nagbibideo din. So, sa mahihirap. So, ibig sabihin, poverty porn din yun. Ba't hindi mo tinira? Takot ka. Ob-ob. Ay, bobo. Ay, makagago, di ba? Ayun na, napakaikli yan. Tanong ko lang yan sa'yo. Binanatan lang din kita ng konti. Magising ka naman sana, okay? Yon guys. Eh, hindi naman talaga ako vloggers. May channel ako para lang sa amin ng anak ko. Kasi yung anak ko kumakain. Dati mahina talaga siyang kumain. Pero nung nakapanood siya ng vlog, sabi niya, "Papa, try natin. Papa, vlog ta. Magmukbang tayo." So, nagmukbang. Ngayon lang ako gumawa ng ganito kasi talagang nainis ako sa'yo, putik. Ang laki mong obob. Ay, ang laki mong obob, ang laki mo ng gago. Tapos yung pangalan mo pa nakakagago. Tapos yung tsura mo pa pag tumatawa nakakagago pa rin. Tama-tama yung pangalan mo, makagago. Yun. Sa wakas, may bumanat din sa'yo. Ako yun. Italy. Channel Italy. Yan. Magkakasakit yata ako sa'yo eh. Papanoorin ko pa yung iba mong video. Babanatan kita ng babanatan. Yun, guys. Sa mga makapanood nito, parating nyo kay Makagago para mapanood naman niya, para matry naman niya yung nababanatan siya sa YouTube o sa social media.